Uy, uy, uy.
Bro, ay sunda bro.
Ay kumpiyansa bro, ay kumpiyansa bro. Ay kumpiyansa bro.
Oh.
Oh, ay kumpiyansa bro.
Uy, uy, Mangkiting, ingat.
Oh, Mangkiting. Oh.
Uy. Mangkiting, ingat ha. Uy, nabangga sa lubi.
So yan po mga kadol, sa mga palang gabi po sa lahat. MANGKITING Adventure TV po magbalik, no. So ngayon, muli po ako nakasama po ula Bro Dokyo kay Bro Smoke at saka kasama po namin si Bro Itin, no. So ngayon patuloy po kami ngayon sa paghanap po sa mga aswang na nakaligtas or hindi nakaligtas po, no, sa paghunting po la Bro Dokyo at saka kay Bro Smoke. Ano? Sasama po tayo ngayon. Si Bro Smoke. Gwapong ng gwapo. Eh, Bro Dokyo the Explorer, yan, gwapo talaga. At saka si Don po, si Ghost Hunter 18 sa likuran. So, yan mga kadol, samahan nyo kami dito. So, tara.
Smoke Creepy Ghost mga lodi.
So yun mga idol, mga natitira nating solid dyan, no? Pakibisita.
So, apat kami. Dito para si Mangkiting, si Smoke at si Ghost Hunter 18. So, hinahanap namin yung sila Manang.
Sa bro?
Si Manang.
Manang?
Yung wakwak na nakakulay puti na nakasuot pang babae.
Nahuli nyo?
Hindi. Napakalakas niya.
Ganun po ba?
Yung 6 eh?
Yung si Manang, yung nakadamit babae na sobrang baho ng amoy tik-tik.
Yun mga idol. So, baybay natin itong daan na to. Susugan tayo sa mga kasama natin. So, alam pa lang ito
Likuran mo, bantayan.
Nakasama mga idol, no? So yun po mga kadol. Sa lahat pong mga nanonood po sa mga video po natin, sa lahat pong mga bagong subscriber o yung dati pong subscriber po natin, sa lahat pong nanonood sa mga video po natin, sa mga silent viewer po natin, shout out po sa lahat. So sana po ay mag-ingat kayo palagi, no, kung saan man kayo sa sulok ng mundo. So ito, patuloy pa rin tayo sa pag-explore. So kahit may views po natin, ayos lang kasi ito po yung ginagawa namin ay pang ano lang, pang ano yun, ang daming ano, ang daming patsukan mga kadal, pang libangan lang po ito mga kadal. Kasi ako ay busy po talaga sa trabaho. So ngayon lang po ako nag ano, kasi nag-absent po ako.
May exam po ako mga kadol. Kaya nag-absent ako.
Bro. Para sa asawa mo ito bro ah.
Oo, sasawa ko. <laughs> Ay, ako nag-insert kay gisi akong brief. Kaya ang brief na ko nga mga bago nandun po sa bundok. Lah, may baka pala dito. Uy, uy, bro! May tao! Ano yan? Tao yan, hindi. May tao? Oh. Pagkarami. Ma.
Nalagway si gabi gabi ng dako. Araw kayo, wakwak dito ba?
Wakwak na.
Ha? Wakwak na gikan. Saan sa galing lumabas?
Kadalasan na nakikita natin kapag gabi, wakwak talaga. Nagpapanggap lang na normal na tao. Eh,
Nasaan? Uy. May bahay dito pala oh.
Hindi, ano yung bahay na yan? Inikutan namin yan ni Smoke, na, nakasirado.
Bahay yung ano. Galing doon sa bahay.
Dito iniligtas ni Wakwak na nakaitim si Manang bro.
Papunta dito.
Yung muntik mo nang tirahin tapos
Uy, uy! Naputik kamay.
Oh, yan, ayan. Oh.
Pag may tambubuan dyan, impact.
Imposible hindi to mahuli. Apat tayo.
Imposible talaga.
Imposible talaga.
Bro, basag din na wakwak bro.
Oy, Smoke, dandahan. Dandahanin mo, may edad ka na. Ha?
Uy! Tura! Uy! Tao ka aswang.
Yung aswang bro, tao pa rin yan.
Ito yung hinahanap niyo bro.
Ay, turo. Oh.
Ito yung nakita niyo bro.
Oo.
Ha?
Yan. Oh.
Ano yun?
Parang may dumadaguok dito bro. Sana yun. Ay, nandun.
Uy!
Tirahin mo na bro, Smoke.
Tayo mo na bro.
Manong!
Ah, pero
Eh, kausapin muna natin yan. Ano?
Oh.
Parang ano yata to eh.
Ano bro? Tutulungan natin bro.
Sino yung tutulungan?
Yun oh, yung kasi aswang yan eh.
Pagtulungan siguro, hindi tutulungan.
Tulungan natin yan. Dadala natin kay ano, tumanambalan ba?
Ayan o.
Ingat bro, baka atake siya bigla.
Turo, aswang talaga mga kadol kasi nandun po sa ano sa damuhan.
Nandun pala sa itaas, akala ko nandito lang sa baba. Oo.
So paano yan?
Oh, ba't ka takot sa amin?
Huwag kang matakot sa amin, bay.
Bakit ka laging tumatakbo, nagtatago?
Kilala mo yan, bro.
So kung ano, kung gusto mong maging ano, normal na tao, tutulungan ka namin. Ano lang, anang gagamutin ka namin. Uy!
Oh, yun.
Bro, sige, bantay nyo dyan.
Dito, dito.
Hulihin nyo.
Tuwan na, sa paghuli to, oh.
Tugan ni Dagan, oy.
Ang bilis, nawala.
Yes, bro, ako may tiguang anis. Kita na sa tuhod. Okay.
Uy, ano yun? Patsukan.
Oh.
Animal nga aswang kakiat ba ni?
Tapos magtakbo. Bakit ko yung pinagtripan na ano nito?
Ah, si Dapit.
Ay, dara, dara. Kunin rin natin to. Pwede ba ano? Pwede ba makausap ka namin? Oh, bigyan kita ng ano, kasi parang gising yata yung suot mo ah.
Uy, ano sabi daw?
Bakit ka tumatakbo sa amin?
Seryoso siya oh.
Takot ka ba sa amin?
Uy! Mag-ingat ka! Uy!
Uy! Uy!
Uy, bro! Grabe to! Lakas! Bro!
Para to. Kaya. Sus, kung ako yung dumadasmag, impas.
Ang lakas mga kadol. Hindi ko pala kaya to.
Baka akala mo, nakawin namin yung baka mo.
Tara to. Tama pa naman yung hinala mo.
Ang galing mo. May batod tong niyog oh.
Ha?
May batod, bro.
Oo, ayun, ayun, ayun.
Bantay bro, ito. Lumusok siya. Yun, bro. Grabe ka pangpang na po mga idol, oh.
Uy!
Tingnan niyo yan, oh. Sa bandang baba, oh.
Ingat, ingat lang kayo, ha?
Napakapangpang na po talaga.
Mapakan kag manakon diya, bahala jud ka.
Anong klase nga tao ni?
Ano naman to?
Ito na.
Hadlok man pud og tao. Tao man ni.
Nawala naman.
Bro, alerto lang, bro, ha?
Sina, makipag-usap ka sa amin. May dala kaming ayuda para sa'yo. Asa man to?
Ito.
Kasi yung tagapaglista ng ano namin. ICT.
Tirahin nyo na, bro. Smoke, tirahin mo, smoke.
So, sobrang malakas mga kadol.
Oh, ano, ayun.
Hindi natin nahuli. Sinubukan ko kanina hulihin.
Pasang gawa naman.
Ano?
Pero mga idol, sanay talaga siya kahit gabi. Ito raw, may tumitindog raw. Bantay bro, baka atakihin ka naman.
Bye! Ano lang? Gusto lang po kami ng makika ano sa imo ha.
Istorya.
Huwag kang matakot sa amin. Kasi gusto lang na ano ba, gusto ka namin makausap. Eh! Hinto ka muna!
Ano, tulo?
Nandito yung ano namin, kasama namin, oh.
Tulungan natin bro.
Ha?
Tulungan natin.
Uy, imember natin senior citizen to.
Baka ano ba?
Huwag kang ano dyan ha, atake yan bigla. Kita na sa itong pangyuran mga idol eh.
Asa dapat bro, Mangkiting?
Meron po, nagtatago lang bro.
Tro, tro.
Ha?
Tirahin natin.
Saan, saan?
Dito ako.
Sige, tirahin mo.
Isa bro, isa bro.
Ha, dapat. Sige. Oh, uy. Uy, naaman na di ay.
Nagpa bro.
Bantay ha. Ay ka, kinato sa ibabaw. Agoy, ay magsunod, ay sunod, ay sunda.
Uy, uy, uy.
Bro, ay sunda bro.
Ay kumpiyansa bro, ay kumpiyansa bro. Ay kumpiyansa bro.
Oh.
Oh, ay kumpiyansa bro.
Uy, uy, Mangkiting, ingat.
Oh. Oh, MANGKITING. Oh, oh.
Uy.
Oh. Uy. Ah! Napakadulas.
Ha?
Napakadulas.
Sige, hindi naman yun gaanong malakas, bro.
Malakas bro.
Ha? Malakas, malakas ba?
Malakas.
Hindi ko nahuli. Tumakbo na eh. Grabe.
Napakadulas.
Madulas pa yung katawan mga kadol. Hindi ko mahawakan. Pinalo pa yung kamay ko.
Ako ayaw mahawakan.
Pinalo yung kamay ko. Sakit.
Napakadulas bro.
Oh. At saka malangsi yung amoy.
Ha?
Malangsi.
Malamsa?
Malansa eh.
Malansa?
Malangsa.
Malansa, mabangka.
Nasaan yung baka umakyat sa punong kahoy.
Wala dito yung hinahanap ko, bro.
Ha?
Nasaan?
Si Manang ba? Si Manang ba?
Baka ano bro. Kaya siguro tayo nilusob niya agad. Baka hindi tayo, para hindi tayo kaabot sa kay Manang.
Ano kasi duda ako sa wakwak ngayon. Baka kasi pain lang yun sa atin.
Kaya nga, ba yung sabi yung
Baka si Manang at yung kasamahan niyang kalaguyo niya, nagmamasid lang ba? Sila kasi yung pinaka-target natin ngayon. Mahina kasi itong wakwak na to.
Mina kasi.
Ano yan bro? Ha?
Nasaan na? So biglang nawala yung aswang mga kadol.
Parang nandito, bro.
Hoy! Lah, ano naman sa diha? Nasa taas. Lalo to, lumipad. Oh.
Lumipad, lumipad.
Tuwa raw nasa taas, asa na niyagi?
Ha?
Bro,
Go to raw.
nasa taas.
Asa?
Oo.
Ayun.
Oh.
Tumawa, bro.
Tinawanan yung kapangyarihan mo, bro.
Ay, layo, oy. Saan ba kasi?
Ayun sa taas oh. Ayan, oh. May lahi yata tong kapre.
Nakita mo si Manang? Yung matanda? Matanda na aswang? Tawa ron, bro.
Ingay ng tubig na to eh.
Ano, paano ba natin yan maakyat? Saan siya dumaan, bro?
Saan?
Pang, pang.
Napakahaba na niyan eh. Hindi na akyat.
Bro.
Oo.
Okay, Bro, akyatin ko, bro.
Ito siya.
Akyatin mo?
Hmm.
Makakaya mo kaya yan?
Oh.
Ha?
Para muna og batong dakpan na to.
Sige.
Paligugunit.
Oh. Oh.
Uy, uy. Kalawgaw.
Ano yun? Nagbato siya?
Uy.
Ayun.
Bro.
Dandahan ka, bro. Oh.
Uy.
Laban ni aswang ni.
Uy. Bro, ingat ka, bro.
Karon ka madakpan sa nga aswang karon.
Hirap ng daan.
Dagan man.
Ha?
Habulin mo doon, Mang Kiting. Ikot kami doon.
Oh.
Sige, sundan mo, sundan mo. Sige, sige. Abangan niyo doon, doon, bro, doon.
Saan?
Nandyan, Mang Kiting.
Oh, andun, andun.
Mang Kiting, ingat ha. Uy, nabangga sa lubi.
Ako rin may gihangak ani. Sismo ka.
Ha?
Hindi umakyat. Kaya ni bay.
Saan, bro?
Itakin mo.
Ha? Saan, MANGKITING?
Nandyan? Bro! Akyat ka daw dito, bro. Makipag-usap siya sa'yo. Akyat ka daw dito. Makipag-usap siya sa'yo.
Baka niya sa daan.
Ha?
Ha?
Baka niya sa daan.
Baka hindi yan papunta sa daan. Hulihin natin ito.
Saan yun, bro?
Saan bro smoke?
Baka na sa daan.
Wala ka ni.
Mura matagangit ito. Nara to kaya nagimok-gimok ako nawa na ko.
Saan si bro smoke ito no?
Sa wakas, masaka na si Smoke. Bro, abangan ko, bro. Asa na to? May bahal si Kuya, bro. Ay, naraw. Ay, explikan. Explikan. Wala ini, explikan diri oh. No? Yan ha. Namagid ba na pag sila?
Wala man bro.
Iya ha. May pinagdana lang tagsako. Iya ha. Bahagay bunga oh.
Wala man.
Tingnan niyo mga idol. Grabe. Nakakadagdag yan yung
Bakit hindi natin nakikita si Manang yung kasama? Siya lang yung nagpapakita kasi.
Kaya gusto kong hulihin eh. Para ano ba? Para.
Para lumabas yung kasama niya.
Oo.
Para lumabas sila Manang.
Kasi mag ano lang bro, magtulungan yan. Kapag may mahuli sa kanya, sa kanila.
Eh, sige. Huwag kang mag-alala, bro. Ngayon, pag nagpakita yan, huhulihin na talaga natin para lalabas yung kasama niya.
Oo, huli na. Huli natin.
Oo, ngayon, saan ba nagtago yun? So, pasensya na mga ka-explore.
Bro, ano ginagawa?
Uy, tura! So, ngayon, huhulihin na namin yun.
Kabuak ka sa naman ron.
Kasi kanina, nilalaro lang.
Kalibangon na ba ko?
Yung
Okay.
pero wala eh.
Nasa daan oy.
Huhulihin na namin.
So ganito lang muna bro. Magpahinga muna tayo saglit.
Sige, pahinga tayo.
O, pero patuloy tayo.
Tara, tara.
Sige.